Yo, what's up mga buddy? Ayun, tapos na yung ating ginawang kulungan sa aking mga alagang manok. So ayun mga buddy, tapos na mga buddy. At ayun, nagpapasalamat ako kay Lord at natapos na rin yung kulungan ng aking mga alagang manok. At gusto ko rin magpasalamat kay Sir Ray Torcato sa pagbigay ng kanyang blessings, no? Kung hindi dahil sa kanya ay hindi ito matatapos. Thank you, thank you so much po sa pagbigay ng blessings. Kung hindi dahil sa kanya, hindi talaga ito matatapos kasi kulang yung yero ko, kulang yung pako ko. Tapos yun, dahil sa kanya, natapos na yung kulungan ng aking alagang manok. Ayan mga buddy, oh. So medyo maliit lang yung takip sa gilid, pero okay na yan. At dito naman sa gitna. Ayan mga buddy. At dito naman banda sa gilid, meron din yan mga buddy. Kaso hindi ko pa nababa. Bali ibaba ko pa siya mga buddy. Ayun. Grabe. Ang saya ko talaga ngayon. Kasi sa wakas, natapos ko na siya. Thank you po.
At punta naman tayo sa loob mga buddy, at ito yung natira kong mga sisiw. At yan mga buddy, konti na lang at kahit papano ay may natira. Bali dalawang kwarto pala yung ginawa ko mga buddy. Dito yung medyo malalaking sisiw at sa kabila ay yung bagong pisang sisiw. At dito mga buddy, may mga bagong pisa na naman tayong mga sisiw. Hindi ko muna inihiwalay sa kanilang inahin para hindi sila malamigan tuwing umuulan. At ayan mga buddy, sa ngayon malulusog sila at maliliksi. Maganda talaga pag mayroon silang kulungan para hindi na sila mabasa ng ulan.
Bali yung next goal ko mga buddy ay yung matapos yung aking bahay kubo. Yung dito banda ay lalagyan ko ng paganon, yung kagaya dun sa kulungan, para pag naulan ay hindi na ambe. Pag umuulan kasi ng malakas ay umaambe, tapos pumapasok yung tubig sa loob. And then yung sa loob ay nababasa. Kaya nahihirapan ako dito pag sobrang lakas ng ulan. Dati kasi dito nakalagay yung kulungan ng aking manok, andyan lang. Tapos pag naulan, nababasa sila. So yung goal ko naman ngayon ay malalagyan ito ng yero. Pag ganon, para pag naambe, hindi na ay para Para pag naulan ng malakas, hindi na naambi. At yun, nagpapasalamat talaga ako mga buddy sa nagbigay ng mga blessings kasi hindi lang yung kulungan ng aking alagang manok, pati na rin yung aking bahay kubo ay matatapos na rin sa wakas. Bali mag 1 year na rin bago natapos yung aking bahay kubo. So yun, maraming maraming salamat sa nagbigay ng blessings at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin mga buddy. Halos isang taon din yung inantay ko bago matapos yung aking bahay kubo. At sa wakas, matatapos na rin ito. At ayun, thank you, thank you po talaga and God bless you all po.
Ayan mga buddy, parang uulan ng malakas ngayon. Tamang-tama, natapos na yung kulungan ng aking manok. Ayan. Grabe, lakas ng hangin. Galit na galit yung hangin ah. You know?